Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawa sa apat na dayuhan na nawawala sa Mount Talinis sa Negros Oriental nasagip. Iligal na Pogo Hub sa Makati sinalakay ng mga otoridad. one point eight nine million pesos na halaga ng marijuana mula U S A nasabat sa Port of Clark.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasagip ng mga otoridad ang dalawa sa anim na dayuhang nawawala sa Mount Talinis, Valencia, Negros Oriental kamakailan. Kinilalang mga nailigtas na sina Alexander Radvanyl at Torsten Groschupp na natagpuan bandang two twelve ng hapon nitong Biyernes. Ayon sa inisyal na ulat, nagtungo sa Mount Talinis ang anim na banyaga para sa isang hiking expedition ngunit hindi na nakabalik sa takdang oras. Agad namang nagsagawa ng search and rescue operation ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Army at mga lokal na rescuer upang hanapin ang mga nawawalang turista. Bagamat nailigtas na ang dalawa, patuloy pa rin ang ginagawang operasyon upang mahanap pa ang apat na dayuhan na pinaniniwalaang nananatili pa rin sa loob ng kagubatan ng Mount Talinis. Sinalakay ng mga otoridad ang isang illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa R C B C Plaza Building, Makati City kamakailan. Umabot naman sa one hundred thirty-one na POGO workers ang inaresto kung saan ninety-six sa mga ito ay mga banyaga habang thirty-five dito ay pawang mga Pilipino. Napag-alaman pa ng pinagsanib na puwersa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, C I D G N C R at Southern District na nagtatrabaho doon ang isang nagngangalang Michael na may arrest warrant ng kasong robbery. Nakuha naman sa operation ang ilang mga ebidensya tulad ng mga electronic devices na ginagamit sa illegal na operasyon ng POGO. Nasabat ng Bureau of Customs o B O C Port of Clark at Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang two point zero nine kilograms ng high-grade marijuana na nagkakahalaga ng one point eight nine million pesos sa isang joint inspection kahapon. Ang kontrabando na dumating mula Sacramento, U S A ay nakatakdang ipadala sana sa Surigao del Norte. Sa pamamagitan ng enhanced X-ray scanning, natukoy ang isang kahina-hinalang parcel na may label na ink toners. Nang inspeksyonin, natuklasan sa loob ng isang black P V C cylinder ang twelve plastic sachet ng marijuana na itinago gamit ang adhesive spray foam. Naglabas na ang B O C ng warrant of seizure and detention laban sa shipment dahil sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act o C M T A at Republic Act number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Channel at si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.